Ramdam din sa probinsya ng Sorsogon ang tindi ng hagupit ng Bagyong Uwan. Nagpadala naman ng dagdag na food packs ang D S W D Bicol sa iba't ibang lugar sa rehiyon matapos ang pananalasa ng bagyo. Habang nakaalalay naman ang iba pang ahensya ng gobyerno. May detalye si Darrel Buena ng P T V Legazpi.
Pasado alas dos ng linggo ng madaling araw nang mag-umpisa nang maramdaman ang hangin at ulan na nadala ng Bagyong Uwan sa lalawigan ng Sorsogon sa Bicol. Bumungad ang mas malakas na hangin na may kasamang ulan, pagputok ng liwanag. Kita ang pagsayaw ng mga puno habang binabayo ng malakas na hangin ng super bagyong Uwan. Bago ito, mas maaga naman na nagpatupad ng preemptive evacuation ng mga L G Us para sa kaligtasan ng mga residente, lalo na mga nasa low-lying areas at coastal barangays. Sa huling tala ng O C D Bicol, umabot na sa halos tatlong libong mga stranded passengers sa mga pantalan sa buong Bicol Region at higit isang libong rolling cargos naman ang nakatenga. Bumalik na din alas singko ng hapon kahapon ang biyahe ng mga roro vessels sa buong lalawigan ng Sorsogon matapos na magpalabas ng Sea Travel Advisory ang Philippine Coast Guard Sorsogon na lifted na ang naging pagsuspindi sa biyahe ng mga barko sa mga pantalan sa Bicol na naapektuhan naman ng Bagyong Uwan. Samantala, agad naman na nagpadala ng dagdag na food packs ang D S W D Bicol para sa mga naapektuhan ng paghagupit ni Bagyong Uwan sa Region five na halos labing dalawang oras na nakaranas ng pagbugso na malakas na hangin at ulan. Mula sa P T V Legazpi, Darrel Buena para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.